For today's video nga guys is magluluto nga tayo ng kamote at saka saging. At ayan na nga ay hiniwa na natin yung saging dyan. Takam na takam na nga ako kumain ng kamote guys at saka banana. Diyos ko Lord, buti na lang at may nakita tayo sa kanto-kantuhan dyan sa gilid-gilid. Mahal nga siya pero okay lang. At ayan na nga at nag-init na nga tayo dyan ng mantika para ilunod na natin yung machismosa nating kapitbahay. Ay este, yung kamote pala para pa patigasin natin sila sa inggit. Ay este, palambutin pala natin yung mga kamote para pwede na natin kainin. At nilagyan ko na nga ng asukal kasi medyo mapait-pait yung mga ugali nila para tumamis naman yung kamote guys. At ayan na nga guys, bago natin yan haluin, kailangan muna natin siyang palambutin. Ay patunawin pala yung mga utak nila. Ay este, yung asukal pala guys is patunawin natin. At ayan na nga yung finished product natin guys. Pwede na natin yung kainin kahit mainit-init pa yan. At teran! Wow, yummy yummy na yan guys. Ipainggit mo na lang sa mga kapitbahay mong chismosa dyan na mas masarap yung kinakain mo kaysa ka sa kanila. Kaya ganyan yung mga ugali nila guys. At ayan na nga, kain na na. Enjoy eating. Bye-bye. Thank you for watching. Mwah!